Bakit nga ba walang nanonood sa video mo? Narito ang mga ilan sa top 5 na ito. Isa, mahabang video. Kung ang video ay napakahaba o hindi maayos na naka-edit, maaaring maging sanhi ng pagkakatamad ng mga manunood na panoorin ito hanggang sa dulo. Ang mga maikli at kapani-paniwala na mga video ay karaniwang mas kinakagigiliwan ng mga manunood. Dalawa, mabagal na pagsisimula. Kung ang video ay may mabagal na pagsisimula o intro na hindi nakakakuha agad ng atensyon ng manunood, maaaring maging sanhi ng pagkakatamad nilang panoorin ito. Tatlo, walang engaging na nilalaman. Kung ang video ay walang engaging na nilalaman o hindi kaagad nakakakuha ng interes ng manunood, maaaring mawalan sila ng interes at maging tamad na panoorin ito. Apat, mababang kalidad ng video. Kung ang video ay may mababang kalidad ng audio o video, maaaring maging sanhi ng pagkakatamad ng mga manunood na panoorin ito. Ang magandang kalidad ng produksyon ay mahalaga upang mapanatili ang interes ng mga manunood. 5. Kawalan ng relevance. Kung ang video ay hindi kaugnay sa interes o pangangailangan ng mga manunood, maaaring maging sanhi ng pagkakatamad nilang panoorin ito. Pagiging relevant at makabuluhan sa mga manunood ay mahalaga upang mapanatili ang kanilang interes at pagtutok sa video. Paki-share and follow na lang para makatulong sa iba.